So eto, mga idol, mainit na sagupaan sa pagitan ni former 3 Division World Champion John Riel Casimero kontra sa former Japan Youth Super Bantamweight Champion Tom Mizokoshi ng Japan ay official na itong ipinahayag ng Cyclos Bomo sa kanilang official website na promoted ang bakbakang ito ng dating world champion na si Koki Kameda ng Japan. So December 27 na ang bakbakang ito na nakatakdang maganap sa bansang Japan. Na isa naman ito, mga idol, na para sa mainit na pagbabalik ni Angas ng Pinas na matapos matalo noon kontra sa Japanese na si Kinosuke Kameda nitong October. Well idol, ang makakalaban na rin na ito ni Angas ng Pinas na si Mizokoshi ay dati na rin tinalo ni Kameda nung sila ay magkaharap nung taong November 12, 2018 na nagtapos ang bakbakang ito sa 4-round unanimous decision. So ang bakbakan naman na ito sa pagitan ni Casimero kontra kay Mizokoshi ay muling magsisilbing hakbang na para makabalik sa mainit na entablado sa boxing. Na kung baga nga'y dapat nitong maipanalo ang laban kontra sa Hapon na para muling maiangat ang init ng pangalan ni Angas ng Pinas. So ayon na rin sa post na ito, mga idol, ng Cyclos Bomo na ayon sa translation ay nagsalita na rin itong si Mizokoshi kay Casimero. Banat nito na ang laban kay Cuadro Alas ay isang magiging face-off na para sa isang mas malakas na boksingerong kalaban. So parang ibig sabihin na rin ito, mga idol, ay tila hindi naman ito minamaliit ang kakayahan ni Casimero. Samantala, kasunuran sa bakbakang ito ay ang pagbabalik ni OPBF Bantamweight Champion na si Kenneth Llover ay makakaharap naman ito ang isang Chinese boxer na si Ayati Sailay na dati namang tinalo na ng isa sa ating pambato na si Vincent Astrolabio nung sila ay magkaharap nung taong September 30, 2017. So nagtapos ang bakbakang ito via unanimous decision. So galing lamang ito si Kenneth Llover, mga idol, sa impresibong panalo sa Kyrgyzstan nitong October lamang na kanyang pinaluhod ang mas matangkad na nakalaban na si Luciano Baldor na tinapos naman ito by 4th round knockout. So base na rin sa makakalaban na ito ni Llover na si Sailike ay marami na rin napakomento na ilan sa mga Pinoy boxing fans na sambit ng mga ito ay hindi tatagal ang kalabang ito. So kung si Baldor nga raw ay napaluhod ay sigurado gagapang daw ito. So kilala ito, mga idol, si Kenneth Llover na taglay ang bilis at lakas ng kamao na kinukumpara na nga ito sa ating kababayan at pambato na si 8th Division World Champion Manny Pacquiao. So asahan na rin sa bakbakang ito ay kung makakapatama si Kenneth Llover ng solido rito sa kanyang makakaharap ay sigurado titiklop ito sa lakas ng ating kababayan.